Tagal ko na hindi na check yung bahay. Simula nung umalis tayo sa Manila.
Kumonek ka sa wifi. Kumonek ka sa wifi.
Nahulog yung phone mo. Hindi mo kita dyan.
Oh, andun sila sa malapit. Ay, talaga naman. Oh, sumakay din si Emil.
Marunong din pala sila mag-agwan eh.
Sino yan dyan?
Ay, wala talagang kasama? Aba naman.
Ayun, manong. Nandito.
Ay, si kuya, lalangoy na laang. <laughs>
Mababaw lang daw naman. Pag kita ang lupa.
Oh, baba na kayo. Maglakad na kayo paparto.
Pag na sila.
Balik, balik, balik na, balik.
Natuto sa ano, sa camp ni Tanya.
Hindi naman sila maka... Napalayo sila.
Yan, balik na dito. Maganda kasi walang alon.
Tinanim itong mga
Ba, marunong na yung magpaikot ah.
Oh, bilis ni Bill, oh.
Diyan ang kalaban, bilis.